So these two words have different meaning. So itong dalawang salita ay mayroong uh, iba-ibang uh, kahulugan. So Brother Musa, falyatafaddal.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. So magandang gabi sa inyong lahat at assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa mga kapatid sa Islam. Sa ngalan ng Allah, ang pinakamapagpala at ang pinakamahabagin ang lahat ng pagpapala at pag <clears throat> pagpapasalamat ah, ay para kay Allah, ang Panginoon ng lahat ng mga nilikha. Ang kapayapaan nawa ay mapasa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang mga kasama, sa kanyang mga pamilya, at sa mga taong tumatahak sa matuwid na landas hanggang sa araw ng paghuhukom. So, na magpaliwanag tungkol sa ano ang Islam at sino ang mga Muslim. <clears throat> Ang Islam, para sa ating kaalamang lahat, may siguro madalas natin naririnig itong Islam. Ano ba yung Islam? At uh, bago natin ipaliwanag ang mga ang Islam, eh itong mga Muslim. Sino rin na itong mga Muslim? Marami sa atin nag-aakala na ang mga Muslim ay ito yung mga tao sa Mindanao. O kaya, ang mga Muslim ay mga Arabo lang. So, para sa kaalaman ng lahat, ang Islam ay ang relihiyon ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang ating Diyos na tagapaglikha. Ang Islam ay galing sa salitang uh, salam, na ang ibig sabihin ay kapayapaan. So, pag sinabi nating uh, kapayapaan, kung, mapa, kung maalala ninyo si Propeta Jesus alayhi salam, sabi niya, ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo at ang kapayapaan ko ay binibigay ko sa inyo. Hindi niya sinabi na ang krus na, na kakamatayan ko, sabi ay ibibigay ko sa inyo. Hindi. Ang sinabi niya, ang kapayapaan ko ay iiwan ko sa inyo. Sa makatuwid, ang Islam ay iniiwan ni Propeta Jesus para sa atin. Ang Islam ay may pautos na kahulugan. Ang Islam ay may pautos na kahulugan na nagsasabi na ang ganap na pagsuko, pagsunod, at pagtalima sa ipinag-uutos ng ating Diyos na tagapaglikha, si Allah subhanahu wa ta'ala.
<clears throat> So, pag sinabi ito ay hindi rin galing sa salita na hango sa mga pangalan ng mga tribo o ng mga uh, tao. Katulad ng halimbawa ng pinanggalingan kong relihiyon, Kristyanismo, bakit tinatawag na Christians? Dahil tagasunod daw ni Kristo. Yeah? Hinduismo galing sa salita ng uh, galing sa tribo ng mga Hindu sa Indus Valley. At ang Judaismo ay galing din sa tribo ni Prophet ng ano ng, ng ni Huda. So, ang Islam ay hindi galing sa mga salita na to, kundi si Allah mismo ang nagpangalan nito. Ang Diyos na tagapaglikha mismo ang nagpangalan nito. At ang mga tao o mga bagay na sumusunod, sumusuko at tumatalima sa pinag-uutos ng dakilang Diyos na tagapaglikha, sila ang mga Muslim. Hindi dahil ang pangalan ng isang tao ay Abdullah o ang pangalan ng isang tao ay Muhammad, siya ay tatawagin mo na isang Muslim. O dahil ang mga magulang niya ay mga Muslim, siya ay isang Muslim. Kapag ka ang isang tao ay hindi sumusunod, sumusuko at tumatalima sa pinag-uutos ng dakilang Diyos na tagapaglikha, nakalulungkot na tawagin natin siyang isang tunay na Muslim. So hindi dahil sa siya ay taga Saudi Arabia o kung saan mang lupalop ng uh, Arab country ay tatawagin na natin siya isang Muslim. So inuulitin ko, nakalulungkot na isipin na kapag ka ang isang taong nag, nag-aangkin na siya isang Muslim, hindi siya sumusunod, sumusuko at tumatalima sa kanyang Diyos na tagapaglikha, siya ay hindi isang tunay o isang ganap na Muslim. Ako ay katulad din naman ng karamihan sa, sa atin dito na balik Islam. Pag sinabi nating balik Islam, ito yung bumabalik ka sa dati nating relihiyon. Bakit? Kasi, lalo sa Pilipinas, kung papansinin natin, ang ating mga ninuno ay mga Muslim. Na kung hindi dumating si Magellan sa Pilipinas at si Miguel Lopez de Legazpi, hindi magiging Kristiyano ang ating bansa. Mananatili itong Muslim. Okay? So, balik Islam. Ako ay isang balik Islam. <clears throat> Six years ago, nag-embrace ako dito sa Saudi Arabia. So, pero bago ako nag-embrace, uh, Tatlong taon, tatlong buwan pa lang ako rito sa Saudi Arabia, gustong-gusto ko nang mag-embrace. Gustong-gusto ko nang yakapin ang Islam. Dahil doon sa Pilipinas pa lang, nung ako ay uh, pinalaki ng aking ng nanay na isang Romano Katoliko. Pero nung ako'y nag-high school na, no, lalo nung fourth year na, medyo, di ba sa high school, namimigay ng mga, ano, ng mga Bible, maliliit na Bible. So, nagbabasa ako ng Biblia. So, habang dumarami ang nababasa ko sa Biblia, lalong nagkakaroon ng maraming katanungan sa likod ng aking isipan. Sino si Jesus? Siya nga ba ang Diyos? Diba? Sino si Maria? Siya nga ba ay nanay ng Diyos? At sino yung mga pare o mga dapat na tagapaglingkod ng simbahan o ng mga uh, kung ano pa, ano pa mang sekta meron sa atin? So nagpalipat-lipat ako ng uh, sekta, iba't ibang sekta sa atin sa Pilipinas. Nag-born again ako, Bible Baptist, Fundamental Baptist, nag-Mormons ako, at nag-observe ako sa Iglesia ni Cristo. Pero karamihan, majority ng mga sekta sa atin sa Pilipinas nagtuturo na si Jesus ay Diyos. At iilan lamang sa mga sekta na to ang nagtuturo na si Jesus ay tao. So, nanatili yung katanungan na yun sa akin hanggang sa ako'y nag-asawa at bumalik ako sa pagiging Katoliko. Kasi kailangan kong igabay yung aking mga anak sa pagsamba sa Diyos. Pagpapasalamat sa mga biyayang natatanggap natin. Kaya nung ako'y napunta ng Saudi Arabia, yun na nga, gustong-gusto kong yakapin ang Islam. Kaya nasabi ko, teka muna, bakit ko papalitan ang aking relihiyon na samantalang may mga Muslim na hindi rin matuwid, may mga Muslim na matuwid, meron namang hindi. May mga Kristiyano rin matuwid, meron ding hindi. So pareho lang, sabi ko. Hindi ko pa alam Islam. So sabi ko, pareho lang. Hanggang sa isang araw, after one year, uh, nagkaroon ako ng aksidente. Na-aksidente yung aming sinasakyang bus. Uh, sorry, yung aming sinasakyang kotse. Limang ano yun, limang kotse ang nadamay, nasa unahan kami, so kasalanan ng mga nasa likuran. Dito kapag may aksidente, di ba, ahilig nila yung magpapaliwanagan, pataasan ng boses, pero sa huli sasabihin nila, Assalamualaikum. Ang kapayapaan nawa ay sumainyo. Naikumpara ko kaagad ang kalagayan natin sa Pilipinas. Sa atin sa Pilipinas, sinasabi na ta- tayo ay magkakapatid kay Kristo. Pero kapag may ang isang taong may sasakyan sa Pilipinas, kinat lang, pak, bang, you're dead. Diba? Napakala, napakadaling kumitil ng buhay, tapos sasabihin mo, kapatid mo kay Kristo.
Samantalang dito, wasak-wasak yung mga sasakyan, binabati niya ng kapayapaan, binibigay niya yung kapayapaan doon sa tao. Sasakyan lang yan. Importante, mahalaga yung buhay ng tao. So, kaya ko doon nagsimula na niyakap ko ang Islam. Dahil sa naniniwala ako na ito ay may tunay na kadena ng kapatiran. So, siguro masyado nang mahabang aking mga sinabi. So, ang Islam, ulitin ko, ito ay hindi galing sa uh, bagay o ito ay hindi galing sa tri, pangalan ng tribo, kundi ito ay galing sa Allah mismo. Siya nagpangalan ng ating uh, relihiyon. At ang mga Muslim naman, ang mga sumusunod, sumusuko at tumatalima sa kautusan ng ating Diyos na tagapaglikha. So, kung may mga katanungan kayo, reserba nyo na lang mamaya, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maraming salamat.